Nahuli na? Di pa.
Yung may naban na namin yung isa, yung nagbebed.
Yung isa.
Nahuli na, hindi lang kasi isa eh.
Madami?
Di sana makarma na lang yun ng magaganyan.
What up, Vince Octavio?
Wala talaga akong mood ngayon.
Shoutout sa
Modder lang kayo, mga poke ng ina nyo. Wala na akong pake sa inyo.
Guy, big shoutout sa
Oo. Dalawang beses ko na daw kasi binan si Jai eh.
Eh, gago, gago, yari ka dyan. Nagagalit na si Jay, nanonood si Jay, ha?
Wala akong pake sa kanya.
Bakit? Bakit? Totoo naman ah. Di ba si Jai yun?
Uy, tanga. Pa-relevant ka masyado ah. Bragging rights mong binan mo RS Discord Steam ko. E sandamakmak ganyan ko. Puki ng ina mo ba? Sino ka bang putang ina mo ka?
Paglapat sa beat, sabi sa akin nung ang angas mo gago. Lahat sila sabi kalikha na pera na yung palad lalo na pagka may labas akong bago. Walang boss, totoo ko sa tao. Kinapos mga tira, hindi yan tatama kahit pa di ako magtago. Tago para ba't ako ganado. Sige siniba ko para tubig sa bote. Tao lang sa tao, walang baas, di kasali, di nila kami matali yung madali. Para sa akin kasalanan na sa hirap manatili mga leg. Binabali, maputol ang manaliti, di nabali. Tinan mo ko pare, pera ang pae namin di babae. Para sa buhay ko namin miserable. Sa sagad lagi, di na mabilang aking kamalian, di rin mabilang aking dinaya.
Ayun na. Tangina mo, rep sheet nga par.
Isa para sa aking mga naiwan at isa sa mga di tumuga.
Sabi sa'yo, rep sheet eh. Ang ina, malas.
Kung sino nang hila sa amin, nangupal sila pa ngayon bumababa.
Kupal, kupal talaga.
Nag-uunahan sila makatago sa bangka may chilero at nagbababaga. Daming hope nakatitig, di naman nila magawang sumagasa. Walang yaw, walang kap, walang halong kaba ko nagagawa.
Sige, Bianca, dalaw ka dito sa amin, Bianca.
Pinapak mga chick, pinadadapa. Ulit-ulit binalasa, di nadadala.
Ulo!
Alam napapala, kakahit na mali ko yung mali ko di na magawa.
Tangina, wala na ng kotse.
Ito babala, para sa mga tanga dyan na nagbabala.
Ulo!
Kami dito sa Laguna dadaan na tumatata. Tabla na binawawasak, di ba boss babak?
Gago ko tinatarget.
Mga luwa ng alam mo pinapapala.
Tinawag ko siya'y napaholo, siniba ko napaholo. Mababango ang mga kasama, di tulad sa'yo na babae di rolo. Di tayo pareho, sorry, yung maulit mo na baby, di na sa kanya.
Malas par.
Huwag ka na maboy, kasama siya ng mga homies like katawan parang bote ng cola. Talagang gusto na nga yung kosa, gusto sumama sa mga maporma.
Isa sa mga reason pala kung Hello!
Alam niya kasi yung galaw sa laro ha. Talagang hanggang dyan ka na lang, manatili ka na walang alam. Hayaan mong tiyan ko malam, kung galit ka sa'kin, ba't di ko alam? Gra! Like what? Wala akong pake, sunod mga lang, may tayo kasi like dami kong tubig kung asa kami, matikando ka din like oh you on my dick bitch, lumayo ka sa'kin tablado pag snitch bitch.
Hello! Kawawa tao sa'yo, boss! Kawawa!
Umalis ka na bitch please, baka ka magalit pag di mo nalaman na ito yung sneak this.
Ang inang buhay ito!
Gra, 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 oh hindi pa tapos, binitawan kong tira hindi nakapos.
Kawawa naman tao ko sa'yo, sir!
Hinimay sinalba ko sa bote, pinuga sa ere.
Nung modern na yan, mga Mari ata yan eh. Eh puta. Para mga rev sheet to par. Amari rev sheet. Oh my! <laughs> Ang inang buhay ito. Lumayo.
Ang bait-bait ko tanga, nagbago na ako. Guys, pag nakita nyo si Jay sa server, ban nyo na diretso, bar. Walang ginawang maganda yan sa buong GTA 5 community na history niya, walang ginawang mabuti si Jai. So, you know the drill, man.